Mga idol. Anong isda kayo ito? Sunod-sunod ang isda, mga idol. Bagong kawil kasi. Bagong nylon. Yan.
Kabigi, kabigi.
Dami, dami pa. Yan. Yan, mga idol. Mga idol.
Bante, bante.
Oh, pagi. Yan. Rawan, sangot. Yan, gusto gusto sa mamsa, mga idol, oh. Yan.
Mamsa.
Mamsa.
Ang galing.
Ang galing. Ang galing.
Ang galing. Magaling.
1 kilo.
Humahataw ang ating tagahatak. Humahataw ang ating idol.
Ito, idol, oh.
Ah, Laga.
Kanuping.
Akawil.
Ganun lang kadali, mga idol.
Galing. Magaling.
Dapat tandaan niyo yan para kung wala man ako.
Bulugan.
Simple lang buhay, mga idol, pero biyaya. Veterano ang tumitira.
Yan, mga idol.
Yawa-yawa.
Yan, mga idol, oh.
Itaw na.
Lumitaw na.
Ito, mga idol, oh. Yun ang mga tapos ito Isda agad, mga idol.
Pamigat sa bato.
Maya, maya din sa Shopee.
Oh. Oh.
Hindi ka mag-order.
Lalaki, mga idol.
Buy one, take
Shout out yan kay Brad Yumel Duenas, paborito niya ito. Isigang daw. Yan ang pagteknik sa isda, kawil. Mga teknik sa iyang daddy. Mga video. Yung nag-video ngayon, yung daddy niya. Yan, pinagbigyan ko na po yung mga idol natin na ako na daw, dapat daw maghatak na ako, try. O, ito na po, ako na naghatak, mga idol. Good luck! Thank you, mga idol. Bye-bye. Sarap sa inihaw, mga idol. Inihaw, bulkan tawag. Mga idol.
Talakitok! Talakitok!
Model. Pili, asan dito ang pinakamasarap, mga idol?
Emperor! Emperor! Bisugo! Bisugo! Yun, ano ang tawag nun? Ibukod mo na yan ang mga ano ba?
Ang tawag doon, tinula.
Yung hasa-hasa.
Ito, oh.
Bukaw.
Kumakain pa sa Kita, mga idol, oh.
Bukaw.
Yung ano, buraw.
Bukaw.
Buraw-buraw. Tawag naman sa amin sa Negros, singi. Singi, ang tawag sa amin dito, mga idol.
Singi! Ang layo!
Yan ay itutula namin ito, mga idol. Ito po, mga idol, oh. Sama sa mga binubukod namin ay itutula. So, inihaw, masarap kasi, mga idol, eh.
Ang tawag dito sa amin yan, mayroon din tayong konting kaalaman ba?
Ito?
Yan. Ito, may konting kaalaman lang, mga idol. Ito, tinatawag ito dito ng bukaw. Kasi yung mata niya. Ibig sabihin, ang pinagkuhaan nito na pangalan, yung ibon na bukaw. Bukaw! Bukaw! Yan. Kaya tinawag siya ng bukaw. <laughs> Oy! Oy, sorry! Sige po. Hanggang sa muli!
Ito, matamis ang sabaw. Matamis ang sabaw. Yan, tawag muringan, pula. Mataba masyado yan. One foot man. Ito tula, Brad. Ang tula natin. Siya na lang ini. Ayan.
Ito, marasa, oh.
Media.
Ano, medyang. Segunda.
17.
Mga pagi, ano?
Ha? Libat adto niya.
Kaya naman sa tula, taga na, ang dako na. 150 man. Dili,
Libat na. Nada, di sa tao.
Ilalako ito, ilalako.
Kukuan. Siguro yan man siya,
Sarap sa inihaw ito, oh.
Kanya. Yan na, good nga mga